Ayan guys, uh, good morning. <clears throat> Nandito tayo ngayon sa ano, sa uh, dagat, tabing dagat. Kasi malaki yung hunas or low tide. Ayan, tignan nyo. Tsaka may nangunguha ng mga seafoods. Mga lamang lupa, lamang dagat. Lamang lupa, lamang dagat pala. Li, Tio. Yan si Theodore kasama ko kasi umagang umaga pa. Tsaka nagdala ko ng bread stick para sa kanya. Tsaka net, lagyan ng ano, ng mapupulot natin mamaya. Dali, Tio. Oh. Uh, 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 uh. Dali. Oh. Dali, oh. Mama. Mm. Yan. Tsaka doon kami banda mangunguha ni Theodore kasi malaki yung ano doon. Hibas. Come here. Early in the morning. Ale. <laughs> Ayan. Low tide guys. Napakalaki ng low tide. Ayan. Tignan nyo. Layo ng dagat. Ayan si Tio. Sinama ko lang para pagpawisan at saka liligo din kami ng dagat. Kasi inuubo si Tio. Ubo at saka sipon. Ale, dali. Ah, labang. Umaho, mahuwalin mo ka no? Snacks. Dali. Oh, Pinay. Dali eh. <laughs> Nak. Dali, dali. Come here. Nag-enjoy siya sa tubig. Yan, itong tubig na to galing bukid. No. Ayan. <clears throat> Ginising ko sila Enteng at saka Nikki. Yan, pero hindi sila sumama, pero okay lang. Tara nak, come here. Yan. Kumuha tayo ng pangulam. Ayan, ito yung ano namin, net. Kaya come here. Kumuha tayo ng ano, lamang dagat. Saka tignan natin kung makakakuha ba tayo. Ayan.
Shh. Yan, nangunguha na si Tio. Ay. Dali. Hindi ako nakapagdala ng tubig. Lagot.
Wow! Wow!
Eh. Yan. Hayaan ko lang si Tio dyan. Kasi hindi naman yan pupunta dito. Tsaka mababaw. Tignan natin mga boss, ang babaw. Ang babaw ng dagat at saka napakalinaw. Yan. Sarap maligo kapag ganitong ano, dagat. Ang linaw, tsaka medyo malamig. Ayan. Vitamin. Vitamin C. Shh! Tudong! Ano kay kuhanay? Pagkasudaan na. <laughs> Tanawa ta? Hindi kinason din, no? Kinason. Woo! Le? In this world together. Yan, may mga isda. Shh, no! Yan guys, isda. Isda yan. Ito. Fish na ko. Fish, look at the fish. Wow. Le, come here. Le. Isda to guys. Palad. Yan. Ang galing nating huli ah. Ayan, okay lang yan kasi nandito na sa ano, tabi. Fish oh. Hala, magkasudan gud ta ani nak. Sige. Hala, fish. Ambak-ambak pa. <laughs> Ang hirap huliin kasi madulas. Ano? Nag-enjoy si Tio. Oh. Hold, oh, hold, hold. Sige, hold. Na. <laughs> Oh, fish.
Wow, fish! Look, it's a fish!
Oh. What did you say? Tio? Wow, fish. Hold ang hold. Sige, hold. Tara, dali. Manguha pa ta.
Ah, wow,
<laughs> Ka mag-isda day?
No.
Daghan?
Gamay ito.
Yan. Hanap pa tayo guys. Baka makapag ano tayo, makapagsabaw. Yan, pero mahirap maghanap. Pag hindi ka ano, hindi ka magaling manguha ng mga shell, yan, hindi ka talaga makakaulam. Oy! Wait! Yan si Tia. Yan, hindi tayo makakapag-focus manguha ng shells kasi may binabantayan tayo.
Mom, it's a piece of bread.
Yung fish, oh, look, ang fish, oh. Yan, <laughs> pero nakakuha kami ng isda. Tingnan mo yung isda.
Wow, fish!
Oh, hold lang. Na, naki, mm, fish.
Mom, the fish!
Na hold oh. Sige na, naroon fish, oh.
I want fish!
Na, naapa man, oh, naapa, oh. Na hold, oh.
Bye.
Eh, buhi eh. No. <laughs> Ay, ay, ay. Umang. Ito yung umang, guys. Ay, nagkakagat. <laughs> Hala, naliligo na. <clears throat> No, labog na, labog, labog. Liligo na si Theodore.
Yeah.
No.
Mom, a fish!
Oh, labog na, labog, labog na, naki. Ito na sa dagat, dali. Stand up.
Mom, a fish!
Mm. Sige na.
Mom, a fish!
Mm, hold.
Hello. Fish! Fish!
Una na yung snack, oh, kadi papa, papa lang ma, hold.
Fish!
Tatapon kasi yung snacks niya. Pipi. Look, nak, oh. Crab.
Wow, no. Oh, bubble!
Uh, wala, crab, oh. <laughs> Tumatakbo agad. Dali, wala man. Eight minutes ago. Isda pa lang yung huli natin. Tara, dali. Come here. Daming isda na maliliit. Yan, natatrap dito sa mga ano, butas-butas. Dali. Maligo na lang talaga. Tara.
Dali, dali. Ah, kami. Kami, kami ang fish oh. Ato ta dito, dali. Ato ta dito, kami. Oh, oh, oh. <laughs> Agay.
Ma, fish.
Oh. Ayan. Kinarga ko na lang para makapunta kami dito sa malalim. Tsaka tignan natin yung ano, may bata kasi na nangunguha ng isda. Yan. Ano namin, kapitbahay yan namin. Kapitbahay. Ano may kuha, day? O inyo na lang ng isda oh. Gamay. Na may isda gamay dire.
Gagmay ra man gyud.
Gagmay ra inyo. Aw.
Wow, fish.
Unsa man na ninyo day?
Mom, a fish.
Ununan.
Panunan? Kuha niyo?
Mom, fish.
Kanang isda.
Going.
Eh, padpad man eh.
Yeah, yeah. Fish.
Hmm?
Padpad.
Tabi, patanaw tabi. Gamay ba isda?
Amat ya.
Ah.
Yo, ito isda.
Eh.
Utag yapon ko ra.
Wala na kay fish na ka.
No, no.
No, no. No, no. Ayan. Oops. Mag, ano siguro, mag <clears throat> high tide mamayang ano, mga alas alas ten or alas onse. Mag high tide. Ayan. Pero pa high tide na, pa high tide na to mga boss. Nagsisimula na. Ayan. Di umaga pa kasi ngayon eh. Ligo talat? Ligo na ta? Ha? Yan, so doon kami maliligo guys. Para kita namin yung motor. Ayan, pagkatapos naming maligo ni Theodore, bibili ako ng ulam para pakainin si Tio.
Hello, fish.
Tsaka magbabantay ng tindahan. Ganun lang yung ano natin, <clears throat> routine araw-araw habang wala si Mariel. Wow, fish! Wow, fish!
No, fish.
Hala, wala yung water. Walang tubig guys, hindi ako nakapagdala ng tubig. Nakalimutan natin. Na, maligo na tabi. Liligo na kami. Kasi yung tindahan doon, iniwan lang namin.
Hmm. Oh, fish. Ganda ng dagat, oh. Tsaka napaka-presko yung hangin, guys. Hmm. Okay, okay. Okay, okay, okay. Lalagay ko muna si Theodore. Tsaka yung camera na gamit natin is ilalagay natin doon sa may motor para hindi mabasa. Ari kang din ako. Ah. Bye-bye. Yong. Yan. Tio. You. Ah, ah. Isa, isa, isa. Eh. Dali. Tio. Yong. Dali. Oh. No more na. Na maligo na tagdagat. Ayan. So, dito ko muna si Tio papapaglaruin. Tiyo, lalay fish oh. Wow, look at the fish. Ah, sige diya. Stop. What did you say? Tio? Wow, fish. Hold ang hold. Sige, hold. Tara, dali. Oh, manguha pa ta.